Nakasuroy na jud mi diri, guys. Ay, Diyos ko. Na dito kong mga kauban. Si Gaga lang, ang isa ka angel lang akong kauban. Tara, naghikap-hikap pas baka. Nagtuo siya di siya bugnoon. <laughs> Yan. Nagparay-paray pa saya ang baka, guys. Ayan. Ang driver na ko si Bibi. Ako ang pagumangkong anak-anak. Gani, nagparay-paray siya sa imuha ga. Yan. Oh. Ganda ng view dito, di ba? Oh, yan ang bahay na pinuntahan namin, yung malakas ang linog ng Davao del Sur, yung Digos, yung limang lindol. So dito kami. Dito kami nagtambay, guys. Yan. Oh, buhay na buhay pa yung kubo. Yun ang ano, yung pinagkukunan naming tubig. Eh, wala nang ano eh, wala nang hose kasi andoon na sa ano, bahay namin. Ayun na si Gaga, yung isang angel ko.
Hello, mga idol!
Nakikipag-usap sa baka. Ayun ang anak-anakan ko, si Bibi, yung service driver ko. Ay, Diyos ko. Ah. Yan, dinala ko si Gaga dito, yung angel kong isa. Para makita niya yung manggahan ni Mami Elaine. Ha? Hi ka muna dyan, Ga. Hi. Yan na.
Hi, guys.
Oh, ang ganda ng view, di ba? Ayan, sumilip lang kami dito sandali, guys. Uwi na din kami ng Digos. Yan, pinapakita ko lang sa inyo ang lugar. Saan kami bumakwit. <laughs> Nagbakwit kami noong limang lindol na sunod-sunod ng Davao del Sur, yung Digos. Yan, tinuluyan namin, guys. Di ba ang ganda ng view? So ito ang manggahan ni Mami Elaine, yung kapatid ko. Di ba? Oh, say thank you, thank you for watching. Bye, guys.